O mao na ni ang among rambutan. Nidako na gyud siya. Kanindot, nitubo na gyud sila. Stable na ang ilang mga roots. Oh, naa pa. Oh, dako na siya. Puhon-puhon. Kung mamunga ni siya, nindot na kaayo. Ang rambutan sa una pag kuan namo gamay pa kay ni, karon dako na. Makahappy gyud labi nag mo bunga na ni siya. Kani napa ikatulo nga rambutan, dako na pod siya oh. Ni ikaupat, gamay pa lang ni siya kay bago-bag-o pa man ni siya nga gitanom. Pahabol ba aning uban nga dagko. Ilabi na nagsige siyag uwan, nindot kayo ang mga tanom oh. Yung mga bag-ong salingsing. Oh, nindot kay mga dahon sa rambutan. Bali lima ni siya ka punuan ang among natanom nga rambutan. Og kani ang bayabas, katong bag-o nga seedlings nga napalit nako. Oh, git, ano na siya, gitanom na. O ayan, duha lang ni sila ka kuan nga bayabas nga guava apple, duha ra ka piraso. Sana mo ano ni sila, motubo, mo grow puhon para maka-harvest ta og bunga ani nila, mga bayabas. Update sa avocado, o dagko na pod sila. Basin mga pila ka bulan ani mamunga na ni puhon. Sana mabunga ni sila puhon. O napa o, nindot kay sila para buyag kay naulanan gyud. Sige mag-ulan diri sa bukid. O kana mao sad nang abukado. Dagko na pod sila, ulahi lang ni sila nga gitanom kaysa ing-ari. Una man ni sila. O puhon-puhon, sana mo grow pa gyud ni para mamunga ang atong mga abukado. Kani mao pod ang punuan sa lumboy. Oh, nanalingsing na. Lumboy or duhat sa Tagalog. Sana mamunga na pod ni siya puhon. Kani pod ang mulberry. Gi-pruning siya, giputlan og mga sanga og dahon para mamunga siya. Oh, nanay bunga oh. Na. Oh, bunga. Daghan na ni siya bunga. Oh. Oo, bunga na na siya. Dali ra kay ni tubo ang mga leaves niya.
Puhon, naa na pod tay maharvest nga mga mulberry. Nao. Daghan na kay bungang mulberry. Basta imo siyang i-pruning. Naa pa diri og mga mulberry nga cuttings. Tong kinat niya dara. Gitanom. Gilaray siya. Kay gamit man pod ni siya gud kaning mga dahon pakaon sa uh, baboy og kanang mga manok, mga kanding, pwede ni siya ang dahon sa mulberry. Ug dinhi na lang kutob ang akong video kay medyo taas-taas na. Kani dwarf ni nga coconut na tubo na pod. Thanks for watching. Ayan. Bye. Nangka na siya.